Yan, mga bata, sipag mga lakal, oh.
Boss, pahinga ko bike, boss.
O, halika rito. Nag-aaral ba kayo?
Opo. Ga.
Ikaw, anong grade mo na?
Opo, grade six.
Ikaw?
Ako grade five.
Grade five ka? Ikaw?
Ah, grade four.
Saan kayo nag-aaral?
Dito po ako sa Ibayo.
Ako sa Munti.
Ako po sa ako sa Ibayo po ako.
Ikaw? Sa Ibayo? Ikaw?
Isa.
Sa Munti po.
Tomorrow.
So ayan mga boss, nakaraang araw, habang gumagawa ko ng content, uh, may tatlong batang nangalakal dun sa shop, nagbenta ng kalakal nila. Ngayon, uh, lumapit sa akin at nanghihingi daw sila ng bike, gagamitin nila pampasok sa eskwelahan. So ngayon, uh, hindi ko naman sila kayang pagsabay-sabay na bigyan silang tatlo. Kaya ang ginawa ko, sabi ko dun sa isa, siya muna ang unang bibigyan ko ng bike. Kaya pagkagaling mo sa eskwelahan ako, dumiretso ko na sa shop. Kaya ngayon, nagchat na yung tao ko na andun ang araw yung bata, uh, nag-aantay na dun sa shop, excited na siya magkaroon ng bike. Kaya ngayon, pupunta ako ngayon ng shop para ibigay sa kanya yung pinangako kong bike para magamit niya sa pagpasok niya araw-araw. Pupunta na ngayon tayo dun sa shop kasi ibibigay natin yung bike sa bata. Dito na yung aking bisita. Kanina ka pa?
Opo.
Ano oras ka nakauwi?
Ah, five po. Five, five.
Ha? Alas singko ka nakauwi?
Opo.
Late na ako?
Opo.
<laughs> Late na ba ako?
Opo.
Nainip ka na nag-aantay? Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman, ayan. Kala ko nainip ka na, pauwi na kita. <laughs> Alam ba ng mama mo na bibigyan kita ng bike?
Opo.
Ayun. Baka mamaya hindi alam ha.
Alam po ng mama ko tsaka ng tito ko po.
Alam lahat.
Opo.
Oh, yun. Para saan yung bike na hiningi mo sa akin?
Para po sa pagpasok ko po sa paaralan, para hindi na po ako mahirapan maglakad. Po.
Yung dala mo, mabigat yan?
Opo, mabigat po to.
Tingin, tingin natin, mabigat. Like, anong grade mo na?
Grade six po.
Grade six ka. Ano pangalan mo?
Nanad po.
Nanad?
Nanad Arcelias po.
Ah, yun. Itong batang to, ah, kung mapapansin nyo, ito yung batang nabigyan din natin, ano, nabigyan din natin ng notebook. Yung notebook ba ginagamit mo ngayon?
Opo.
Nagamit mo lahat?
Opo.
O, tingnan, check natin yung bag niya kung yung notebook na binigay ko sa kanya, kung nagagamit, kung nagagamit niya, ha? Ayan. Check natin para baka mamaya hindi mo ginagamit eh, sayang lang din. Ilan yung binigay ko sa yung notebook nung nakaraan? twelve, no?
Opo.
Ayun, dami nga nilang gamit talaga. Oo nga, no? Ayan, oo, yan. Ito yung mga notebook na binigay natin sa kanya. Ayan, oh. Ilang piraso yan? Ayan, dami. Oo nga. Ang dami nga niyang gamit. Bigat, mabigat niya yung kanyang bag. Mahirap pa magbuhat ng bag?
Opo, mahirap po eh.
Ano ang pasok mo maghapon?
Opo, mga six thirty alis na po, alis po namin. Bagas uwian po namin mga ano po, twelve ng tanghali. Sa hapon po, alas singko.
Halika rito, halika rito. Halika rito. Dali yung bag mo. Dali yung bag mo. Ah, halika rito. Oh, ito.
So ayan mga boss, ito yung bike na binigay sa atin ni Kuya Allen from Bacoor. Ngayon, bibigay natin to sa batang to kasi kailangan niya yung bike pampasok araw-araw kasi naglalakad siya. Ngayon, ito na yung bike mo. Yan, ano masabi mo kay Kuya Allen?
Maraming salamat po kay Boss Allen Valera at saka marami din po salamat kay Boss Edgar. Iingatan ko po tong bike na to sa sa pagpasok ko. Tsaka marami po marami po tong magagawa sa akin. Tsaka makakatulong din po to sa aking paglalakad.
Ayun. Hindi ito bike panggala ha.
Opo.
Gagamitin mo to pagpapasok ka para iwas tayo disgrasya. Ha?
Sige po. Sige po.
Ayan. Ah, itong bike na to, sa'yo na. Okay ka na dyan.
Opo.
Pag may sira, dalhin mo rito. Ha?
Sige, sige.
Okay na.
Opo.
O, yun. Okay na. Ito na yung bike na. Yan. Masaya ka na ba?
Opo.
Ah, yan. Ingatan mo ha.
Opo.
Ayun.
Salamat po, boss.